Ayan sa mga aga, welcome back sa aking channel. Magandang pahapon na po. Tayo ay paalis na. At papalaot na tayo. Ngayon ulit yung pagsama natin ng palaot mga idol. Ayan, kakonvoy natin si ang bangkang Jaja. Ayan, pag may-ari ni Kuya Jojo. Ayan siya oh. Ayan mga idol. Nauna na kanina yung bangkang ahapa. Dinadala na yung pinsang Teteng. Target natin mga idol na makatali tayo ng buya na unang payaw ngayon bago dumilim. Medyo alanganin tayo sa oras. Pero sana abot na abot naman siguro sa mga malalapit na payaw dito sa Batang Panabi. Update ko na lang kayo mga aga kapag tayo ay nandun na sa ating fishing ground. At sana tayo ay palarin ngayong pagpalaot natin ng taong 2024. Para naman medyo maganda yung ating pag-uwi. At syempre yung mga ipapanood ko sa inyong mga video ay napakaganda. Sa mga aga, magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo ay nandito na sa ating unang payo na tatalian. Malapit na tayo. Ang oras po natin ay alas 6 ng hapon, 6:03. Ayan. Dito na tayo sa malapit sa ating fishing ground. Sa unang payo na tatalian natin. At lulubog na po ang araw. Oh. Umalis tayo ng binulasan ng mag-alauna ng hapon. At ito bago lumubog ang araw, narating na natin itong lugar. Pwede natin pangisdaan sa tapat ng Dingalan. Ayan. Update ko kayo mga aga pag nandun na tayo sa unang payo na ating tatalian at pagpapalipasan ng magdamag. Ito na mga idol, nandito na tayo sa unang payaw na ating tatalian. Ayan. Makarating na tayo sa unang payaw na ating tatalian. Ayan na. May mga kasamahan tayo mga mangingisda dyan, no? Kaya sana maraming isda. Anong pangalan nitong payaw na to? Burad ang pangalan no? Hindi nabasa. Hindi natin alam kung kanino to, kung kaninong payaw.
Ayan. Hindi tayo magpapalipas ng magdamag mga idol.
City ang number.
At sana ay may ano to, may isda. Pag wala, bukas lilipat tayo at maghanap tayo ng panibagong mga payo dito sa lugar na yan. Ayan. Hanggang dito lang muna mga kaga. Ay, tangigi. Dali.
Apong na to.
Ayan, good morning mga kaga.
Daming apong. Walang laman.
Marami rin palang ano, maliliit. Hindi naman tayo tinigilan ng mga kuwang kagabi, lumba.
Yung basa.